Hello, hello guys. Good morning. Good morning po sa lahat, mga friends. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. So ayun nga po, dito po ako ngayon sa aking munting palayan. Binisita ko po siya kung ano, eh, pwede na po siyang ma-harvest. Kaso nga lang, medyo hindi magandang panahon ngayon, laging naulan. So ayun, nag-aabang pa po ako ng medyo magandang panahon at umaraw. So pwede na siyang harvestin. Yan o, ano na po siya yung palay oh. Maganda naman po yung tubo. So ayun oh. Yan oh. <clears throat> Lagi po kasing naulan dito sa amin. Kaya yun, hindi po agad-agad siya maani ngayon kasi basa po yung palay. So pag gumanda yung panahon, eh pwede na po siyang anihin. Kaya ayun, inikot-ikot ko po eh kasi lakas po palagi ng ulan. Ayun, ano na siya, pwede na siyang ma-harvest ngayon. Ayun oh. Hanggang dulo po yan oh. Ikot ko po ngayon kasi <clears throat> ano na siya, pwede na siyang anihin. So ayun, mega mega love shoutout po sa lahat mga friends. Yun, maraming salamat sa support at pa-like and share na rin po ang aking munting video. Pa-follow na rin po ang aking so ayun oh. Ikot-ikot ko po siya ngayon eh. Lagi po kasing naulan. Kaya hindi agad-agad siya ma-harvest kasi oh, pag gumanda na po yung panahon ay aanihin na po siya. Oh, ano na po yung palay oh. So yun, buhay probinsya po muna si Sensei ngayon eh. Hindi pa po nakabalik tayo ng Maynila. Pero see <coughs> you soon, makakabalik na din ako. Pag okay na po yung ano ko dito sa amin. So ayun, thanks for watching mga kapatid. Isang magandang umaga po sa ating lahat at mega mega love shoutout po sa ating lahat. Thank you, thank you. Okay naman po yung tubo ng aking munting palayan oh.